Binara ng pasahero, bumaba siya, tahimik. Ilang araw, may announcement, libreng mask sa terminal. Sa karatula, may pangalan niya at "Para sa humusga." Umagang-umaga sa Ruta 24 nang sumakay si Aling Pasing. Suot ang paboritong blusang mint at bitbit ang supot ng tinapay para sa apong may hika. Umupo siya sa dulo, malapit sa bintana, para kahit paano ay makasingot ng hangin na hindi pa nababad sa usok. Pag-ikot ng jeep sa kanto ng palengke, napangiwi ang isang babaeng pasahero. "Ang baho, amoy usok," anito. Sabay taklob ng panyo sa ilong. "Kuya, paibaba naman tong amoy kalan." Lumingon ang driver, nagkibit balikat at marahang pinitik ang kambyo. Hindi nakipagtalo si Aling Pasing. Kumaripas ang puso niya, ngunit ang bibig niya ay nanatiling sarado. Bumaba siya sa susunod na hintuan, naghulog pa rin ng pamasahe at naglakad pauwi na parang mas mabigat kaysa kariton ang hiya. Sa bahay na malapit sa terminal, mababa ang kisame at may lumang bentilador na bato-bato ang tunog. Doon siya nag-igib, nagkusot ng damit at pinakawala ng buntong hininga na buong biyahe niyang kinulong. Amoy usok. Nag-eko sa isip niya ang salita at natatawang inalala kung paano sa kabataan ay ang amoy na iyon ang palatandaan ng hapunan. Uling sa iwahan, hito sa iwahan, talbos sa kalan. Ngayon, insulto na pala ang tanda ng buhay na pinagdaraanan. Tumigil ang isip niya sa apong si Mika, na halos gabi-gabing lumalaban sa hingal. Kung may dapat mahiya, hindi tao, baka sistema, baka hangin. Kinabukasan, maagang nagpunta siya sa barangay hall. Humingi siya ng kopya ng rekomendasyon para sa Environmental Health Initiative, kahit hindi eksakto kung ano yun. Pinakinggan ng sekretarya ang kwento at ang sagot ay practical. Kung may pondo, may programa. Kinuha niya ang latang naipon mula sa maliit na tindahan at pensyon ng pumanaw na asawang tsuper. Hindi malaki, pero may laman na pwedeng magsimula. Naglibot siya sa tindahan ng medical supply at bumili ng kahon-kahong disposable mask. Hindi mamahalin, pero maaasahan. Online, nag-order siya ng tatlong portable air purifier at isang mas malaki para sa terminal.
Nakausap niya ang terminal master na si Mang Roel na kilala ang asawang tsuper. "Sige, Nay," sabi nito, "tayuan natin ang mesa, pero wag na kayong gumastos sa tarpaulin." Umiling siya. "Gagastos ako sa salita."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
3 araw ang paghanda. Tinupi ng mga kapitbahay ang leaflets ukol sa wastong pagsuot ng mask. Si Kapitan ang nagpadala ng payong para sa araw at si Mang Ruel ang nagpaayos ng outlet para sa purifier. Dumating ang araw ng anunsyo. Sa mismong gilid ng terminal may mesa, may ilaw na LED ng purifier na berde, may kahon ng mask na asul ang kislap at may papel na may pirma ng barangay. Health Booth, Ruta 24. Sa tabi ng lagda, isang malinaw at payapang linya. Donasyon ni Adela Pacing Ramos para sa humusga. Tumitig ang ilan na tahimik at ang unang pumila ay ang konduktor na laging may ubo tuwing hapon. Hindi presko ng tanaw, ordinaryong umaga lang na pinasyalan ng maliliit na himala. May nanay na kumuha ng mask para sa dalawang anak bago sumakay. May driver na nagsuot at nag-wish na sana puro ganito ang pasahero. May lola rin kagaya ni Aling Pacing na tumangot ngumiti lang. "Libre po ito, huwag mahiya," sabay abot ng mask ng staff sa dilaw na polo. Sa isang sulok, may babaeng nakatayo, may pulang panyo sa kamay at marasa ang hiya na parang piraso ng yelong ayaw matunaw. Siya iyon, ang pasaherong nanghamak. Lumingon siya sa karatula, binasa ang pangalan at napayuko. Lumapit ang babae, marahan. "Pasensya na po," mahinang sabi. "Masama ang araw ko noon, hindi dapat sa inyo ko ibinato." Tumango si Aling Pacing, hindi mataas ang kilay, hindi rin madasalin ang dila. "Huwag sa akin humingi, sa hangin," tugon niya, sabay turo sa purifier na umuugong na parang maliit na huni ng pag-asa. "Mas masarap huminga kapag magaan ang loob." Inabot niya ang mask sa babae, kinagat ng luha ang mata nito at lumambot ang panyo sa pagitan ng mga daliri. Bandang tanghali, dumating ang hepe ng terminal, may suot na ID at ngiting pagod. "Nay, may pa-award ang lungsod," biro nito sabay labas ng maliit na plake. Hindi ito malaking bagay pero malaking simula. Umiling siya at tinuro ang pila ng pasahero. "Yan ang award." Umikot ang mga jeep sa parehong ruta pero iba ang pakiramdam. Parang may bagong pinto ang hangin sa loob ng sasakyan. Inilagay ng mga driver ang maliliit na purifier sa ilalim ng bubong. Bumili ang ilan ng refuel filter gamit ang sarili nilang barya at tinakpan ng butas ng tambutso na dati pinababayaan lang.
Sa susunod na linggo, may text sa GC ng mga driver. Magkakaroon ng mask hour tuwing rush hour. Lahat libre. Mabilis ang sagot ng LGU, magpapadala raw ng dagdag na kahon. Sa terminal, may karatulang bagong salin sa tatlong wika ng komunidad. Pakitakip ang ilong at bibig. Walang nagbantay na galit, ang bantay ay pag-unawa. Dumating ang isang batang babae, kumakapit sa braso ng ina, singhap-singhap sa simula. Nilapitan ni Aling Pacing at inalayan sa upuan. "Hinga sa ilong, dahan-dahan," sabi niya, at ang purifier sa mesa ay kumurap-kurap na parang sumasang-ayon.
Naibalita sa lokal na radyo ang munting booth. "Lola sa terminal, nagpondo ng libreng mask," bigkas ng announcer. May mga tumawag at nag-alok ng tulong. Isang negosyanteng may sobra pang mask sa bodega, isang doktor na gustong magbigay ng libreng konsultasyon tuwing Sabado, isang grupo ng kabataan na magpipinta ng signage na mas madaling basahin. "Hindi kailangan ng pangalan ko sa tarpaulin," paalala ni Aling Pasing sa kabataan. "Ngunit ilagay ninyo ang para sa humusga, para naalala ng lahat, kasama ako minsan sa hinusgahan." Makalipas ang 2 linggo, naglabas ng circular ang Terminal Association. No shaming policy. Bawal ang panlalait sa amoy, hitsura o trabaho. Kung may concern, idulog sa opisina, hindi sa bibig. Nagpa-train si Mang Ruel sa mga driver. Paano magsabi ng maayos? Paano magbigay ng mask na hindi nakakahiya? Paano magpaliwanag ng pagpapanatiling maayos na hangin sa jeep? May driver na dati palabulyaw, ngayon marunong na mag-pliant ng boses. "Mask po muna, ma'am, para maginhawa. Imbis na, takpan mo yan." Isang hapon, dumating ang bagyo ng alikabok mula sa kalsadang tinatambakan. Kumapal ang usok, kumati ang lalamunan ng mga tao. Pero sa terminal, kumampay ang mga mask, kumislap ang berde sa purifier at bumagal ang ubo sa pila. Dumaan si Kapitan, sumilip sa ledger at nakitang halos apat na kahon na ang naipamigay. "Kulang pa," sabi ng staff. "May darating," sagot ni Aling Pasing, sabay lapit sa i-enroll na supplier para sa bulk discount. Hindi siya donor na pang isang araw. Gusto niya ng ritmong abot hanggang susunod na buwan. Hindi lahat nagbago agad. May ilan pa ring pasaherong sumisinghot ng malakas na may kasamang irap. May driver pa ring ayaw ng purifier sa bubong dahil dagdag kuryente. Pero mas malaki na ang bilang ng nakakaalala sa karatulang nakasulat sa gilid ng booth. Lalo na tuwing dumaraan ang babae na minsang namintas, ngayon siya ang unang pumipila para kumuha ng dagdag na mask para sa dalawang anak at sa matandang kapitbahay. "Salamat ulit," bulong niya. At sa bibig niya, hindi na amoy usok ang salita, kundi amoy kape sa umagang may pangako.
Isang Sabado, dumating ang grupo ng kabataan dalang maliit na mural. Ipininta nila sa gilid ng terminal ang mukha ng jeep na may ngiting nakamask at usok na ginuhitang paakyat, hindi paabante. Sa ibaba, pinirmahan nila, "Malinis na biyahe, malinis na tingin." Ipinaskil sa tabi ang checklist na pinagawa ni Aling Pasing. Palitan ng filter tuwing 15 at 13. I-disinfect ang handrails tuwing tapos ng biyahe. Ipasok sa toolbox ang extra mask. Naglagyan ng logbook ang booth. Hindi para magbilang ng utang, kundi para magbilang ng paghinga. Sa huling oras ng araw, lumapit ang batang si Mika. May hawak na maliit na medalya mula sa school fun run. "Lola, di ako inatake," kwento niya, humihingal sa tuwa. Napangiti si Aling Pasing at ang ngiting iyon ang pinakamatingkad sa lahat ng karatulang. Sa jeep na sumunod, sumakay silang maglola. Walang sumigaw. May nag-abot ng mask sa bagong sakay na nag-ubo. May driver na tumingin sa salamin at sinabing, "Salamat po sa booth, Nay." Umikot ang gulong sa parehong ruta, ngunit ibang-iba ang biyahe. Sa gilid ng terminal, naiwan ang mesa. Purifier na may berdeng ilaw, kahon ng mask na nakabukas, plaka na tahimik na loob sa acrylic case at papel na may pangalan ng donor. Dumaan ang hangin na may konting alikabok ngunit hindi na ganun kabigat. At sa ilalim ng pangungusap na "para sa humusga," natutunang huminga ng sabay ang mga tao. Driver, pasahero, lola, sa biyahe na iisa ang direksyon. Paggalang.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned.